Guys, ito kinakain daw to guys, oh.
Dapat pasok ka sa loob.
Anong tawag dito?
Pasok ka doon sa loob, oh.
Anong tawag nito?
Blueberry.
Ah, blueberry. Blueberry daw to guys. Yan, ang daming bunga. Kinakain daw to guys. Blueberry. Blue? Paano naging blue ito? Eh, red, red ito.
Red berry.
Baka red berry. Hindi blue.
Uy, yun, Jul- Julian, oh. Julian, doon, oh. May hinog.
Oh.
Julian, doon, oh.
Red, red belly to, red belly.
Tingin ka muna dito.
Hindi isang ano.
Doon sa taas, oh.
Ang dami oh, ang dami bunga.
Ano, may hinog, oh. Kunin mo.
Sabi mo, ay, ayan oh, ayan oh.
Nakapula. Ano yan? Yan, okay na.
Ayan pa isa oh, dalawa.
Ayan pa, isa pa.
Ayan dalawa oh. Ayan dalawa, yan.
Doon sa kinuhaan mo.
Ang dami oh. Ang dami hinog oh.
Doon sa kinuhaan mo, meron pa.
Ang dami hinog na yan.
May isa pa.
Ang dami hinog.
Doon sa kinuhaan mo, meron pa, oh.
Meron pa isa sa, sa taas oh.
Be, pe, pe, pa, paano ako, pahingi.
Sa taas, papi.
Yan, yan. Ibigay mo, ibigay mo sa akin lahat.
Be?
De, pahingi nga.
Meron pa isa. May, yung kinuhaan ko, yung turo.
Papakita, papakita ko lang dali.
Yung James, oh. Sa taas.
Ito guys, oh.
Yan.
Ang dami, ang dami hinog.
Yan.
Meron pa isang pula.
Kinakain, kinakain to guys.
Yan na.
Hindi, patikim nga.
Sige.
Yan oh.
Saan na yun?
Patikim nga.
Oh. Tikman nyo. Red berry, red berry, ano? Red berry ito eh.
Red berry.
Oh, kasi pula siya eh, pula.
Ito, oh. Yan. Yan, ano yun?
Wala, dyan yung motor! Dito daan, dito daan!
Dito.
Ano? Yan.
Hmm.
Maliliit lang siya.
Dito, Bem!
Oh, anda, maliliit lang siya pero uh, ang daming bunga oh. Dami oh.
Mm.
Yan, nakalagay siya sa sa paso.
Ay, ano, ata yun eh, ano? Yung ano?
Kakao.
Nakalagay siya sa paso guys, malaking paso.
Kakao?
Okay na to.
Ito. Yan, kinakain.
Uy.
Oo, malang.
Diba?
Masarap.
Hmm.
Masarap pala ito guys.
Sarap, Dylan?
Hmm.
Masala, masarap yung red berry.
Oo. Hindi ko na mamagay. Sige.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.